Hi mga bungisngis! Magandang hapon! Ngayon ay Sabado, kakagising lang natin dahil alam niyo naman, tayo ay vampira, ang trabaho natin ay gabi at sa umaga, doon pa lang tayo nakatulog ng maayos. At Sabado, yan ang aking best day to sleep. Pero yun na nga, pagkagising na pagkagising na pagkagising natin, ay meron tayong napanood na video in TikTok na itong lalaki na to, no, well, hindi naman siya siguro medyo seryoso, pero the way he said it, ang sabi niya kasi napangasawa niya yung girlfriend niya, tahimik lang, hindi naman maingay, pero nung yun na, nung nagkaroon na ng anak, parang isang maliit na bagay, parang bumubunganga na agad siya. Okay, so alamin natin, actually, mas maganda kung sagutin natin siya punto por punto, no? Para mas maintindihan natin ano ba yung sinasabi nito nung lalaki. Pero, ganun pa man, no harm done, guys. Just want to give ideas. I just want to give feedback for both women and men, wife and husband, boyfriend, girlfriend, and also baka makatulong din ako para dun sa mga anak. So, ayun na nga, halika, ito, panoorin na natin siya.
Bakit kaya yung mga nanay nagkakapare-pareho sila ng ugali, no? Kasi yung misis ko dati, tahimik yun, tahimik. Aba, nung mapangasawa ko na, naging ano na, <laughs> sa mga anak. Alam mo yung parang Armalite yung bibig na pag may, "Ma, nasan yung charger?" Ang daming sasabihin tsak noon. <laughs> Minsan sasabihin ko, "Tinatanong lang yung charger, ang dami mo nang sinabi." <laughs> Parang nag-uusap-usap yung mga nanay. Ganun ba talaga yung mga karakter nyo? <laughs> Minsan tatanungin mo, "Ma, pakiplantsa naman yung ano, uniform." Ay, nagtatanong. Minsan sasabihin ganun, di ba? "Pakiplantsa naman yung uniform." Ayan ka na naman. Hindi mo kasi pinaplantsa yung damit mo. Dalaga ka na. Dapat inaasikaso mo yung sarili mo. Paano kapag nakapag-asawa ka? Ganyan pa rin ba magiging ugali mo? Anong sasabihin sa iyo ng asawa mo? Napaka-responsable mo? Ha? Ganyan ba talaga? Ang hirap sa inyo. Kapag ako nawala dito sa mundo, wala na kayong ibang mapapak... <laughs>
So, ayun na nga, no, sinabi niya, isang charger lang daw hinahanap pa dun sa nanay. So, yun na nga yung punto ko. Bakit kasi, kanino bang charger yon? Bakit kailangan hanapin mo sa nanay mo? 'Di ba? <clears throat> Kahit sino naman siguro, yung pagtanungan ng gamit mo na nawawala, eh talagang maiirita. Kanino ba talaga kasing gamit yon? Bakit mo hinahanap sa magulang mo? 'Di ba? So, yun siguro yung mga Punto na kailangan nating pag-isipan. Hindi naman kasi nagagalit ang mga magulang ng walang dahilan. Especially doon sa kagaya noon, ng charger na yon. Sino ba ang gumagamit noon? Bakit kailangan mo itanong sa magulang mo, 'di ba? Sa nanay or sa wife. Pangalawa, yung sinabi niya na paplantsa nito. Okay, paplantsa nito. Bakit mo nga naman iuutos yung pagplantsa ng damit mo doon pa sa magulang mo? Doon pa sa wife, 'di ba? Eh, for sure naman, with the statement of the wife, for sure, malaki na and enough na yung age ng tao for her or him to do yung ironing works, no? So, yun lang yung nakikita ko na kasi siguro parang doon sa dalawang scenario na yun, parang laging nabe-burden yung nanay eh. Ang question ko, bakit hindi si husband ang tinatanong? Asan ang charger pa? Asan yung ano, pa, paplantsa nga nito, bakit hindi si tatay? Di ba? O, sige, continue natin. Panoorin natin.
Bilang ama ng tahanan, tahimik lang naman ako sa bahay. Parang pag tatay ka kasi, parang observe. Ang ginagawa mo lang is pag uwi ng bahay, upo, kape, observe. Nakikinig ka lang sa paligid. Kung mag-respond ka, kape-kapiraso lang. Ibang-iba naman talaga yung nanay. Baligtad na baligtad. <laughs> Pero ako minsan nagagawa ko din yun pag yung galit na galit ako. Pero hindi naman yung halos araw-araw, ganun yung gagawin mo. Nakakarindi, di ba?
Ayun, no? So, sabi niya, natatawa lang ako kasi. Sabi niya kasi, usually pagdating daw niya, nakaupo lang siya, observe, observe, okay. So, sir, ikaw na actually yung sumagot nung tanong mo. Kung ikaw yung nag-o-observe, sino yung naglilinis ng bahay? Sino yung naghuhugas ng plato, naglalaba, nagpupunas, nagtatanggal ng alikabok, naglalagay ng mga bagay-bagay in the right place? Kung ikaw yung nakaupo, malamang yung nanay yung gumagawa no, not unless meron kayong katulong, di ba? Pero kung wala, most likely, nanay ang gagawa nun. Are you expecting na yung anak mo responsible agad para magawa nila yung mga bagay-bagay na yon? Are you even teaching your kids to be responsible and clean everything? Hindi, di ba? Based on the situation, it seems like yung nanay yung nagbibigay ng education doon sa bata, paano mag-clean, paano mag-plantsa ng damit, etc. So, that is actually a very wrong connotation pagdating sa Filipino household eh. Ang nanay, the moment na nagkaroon ng anak yan, lumalabas agad yung pagiging responsible person nila eh. Sila, well, at least majority, I'm not saying everyone, no? At least majority, based on experience, ganyan kasi yung nakikita ko na kapag nanganak yung nanay, automatic iniisip nila na, oh, sino yung Sila yung mag-aalaga ng paglilinis ng bahay. They have to take care of the chores sa bahay. And then the husband, ang iniisip nila is magtatrabaho lang sila. They will provide finances to the family. Yung mga ganun na connotation. And sometimes nga, even in some rare or rare situation, even if yung father is not providing enough finances for the family, si nanay pa rin yung gumagawa ng mga gawaing bahay kasi innate na sa kanila yun eh. Nasa isip na nila na ganun yung mga gagawin nila. Which is actually, we have to revolutionize and change that concept. Kasi, I think, mas maganda na, ano ba? Mas maganda na yung husband and wife are helping each other, communicating with each other on how they can teach their kids to be responsible. They also have to discuss who will do the dishes, who will do the chores, who will do the laundry, etc. So that we can make the house, you know, we can keep the house, and at the same time, we can avoid yung mga litanya-litanya na ganyan. Okay? Ako, based on experience ha, syempre, pag mag-isa ka sa bahay, nalilinis mo lahat, you want everything in place, di ba? Tapos, lumabas ka lang saglit, nakita mo na yung plies, yung payong, yung asukal kape, na ginamit, nandun na, nakakalat na, wala na sila doon sa original na lugar kung saan sila original na kinuha. Syempre, if you have been doing that or palagi mo na siyang ginagawa, maiinis at maiirita ka rin at hindi mo maiiwasan talaga yung pagsasalita ng mga kung ano-ano. Dahil syempre, nakakapagod eh. Ginagawa mo na siyang palagi, araw-araw mo siyang ginagawa na you are covering, you are correcting everything, ganon. Tapos, hindi pa rin nila nagagawa. So, yun siguro, kaya nagbubunganga yung nanay. So, bottom line is, I think everyone should adjust. The kids, if you don't want na bungangaan kayo ng mga magulang ninyo, help them. Help them at least yung mga gawain nyo sa bahay na inassign sa inyo ng mga magulang nyo, do it responsibly. Pag-ayos ng mga higaan nyo, pagtayo nyo pa lang, naka-fold na yung kumot, yung unan, nakaayos na, nakasalansan. If naka-assign ka na maghugas ng plato sa tanghali, right after kumain, maghugas ka na ng plato. Kung kailangan mo magsaing, magsaing ka bago dumating ang dinner, bago dumating ang lunch. Importante na nagagawa nyo yung responsibilities ninyo para hindi nagbubunganga yung nanay. Okay, that's one. Ngayon, eto namang si tatay. Tatay naman, I know that you are trying your best to do the finances, okay? Pero, Isipin mo rin na hindi madali yung maglinis ng bahay to keep the house in the right order. So, maaaring pagdating mo, ang nakita mo, nagbubunganga lang si nanay or yung wife mo, you also have to understand and know ano ba yung nangyari for the whole day para mag-take off ng ganon si wife. Before you judge, before you ask, bunganga na bunganga tong ano ko, yung wife ko. And sooner or later, baka yan yung maging dahilan ng paghihiwalay ninyo. Because stress ka sa bunganga niya eh, no? At kayo naman ng mga nanay at mga asawa, kung ikaw ay nanay, kung ikaw ay asawa, at nakaka-experience ka rin ng ganito, makinig ka. Okay? Una sa lahat, yung pagod mo, ikaw din ang may cause niyan eh. Kasi lahat ng mga bagay na hindi nila nagawa, ikaw ang gumagawa. Bakit mo ginagawa? Okay? You have to make sure that you teach your kids to be responsible as early as possible. Okay? Teach them na yung mga basic, magsaing, magluto ng itlog, maggisa-gisa, ganyan. So it will be lighter para sa'yo, nanay. Kapag halimbawa nawala yung charger nila, huwag mo hanapin. Hayaan mo silang maghanap. Let them face the consequences. After all, pag nawala ka dito sa mundong ibabaw, totoo naman, hahanapin at hahanapin din naman nila yun eh. But they should be responsible while you are alive. Hindi until mawala ka sa mundo, tsaka lang sila magiging responsible. Hindi dapat ganon. Eh, you have to help yourself as well. Okay? And sa totoo lang, bawas-bawasan din natin yung pagbubunganga kasi imaginein mo, buong maghapon kang nasa bahay, naglinis ka, I know, pagod ka. Pero the scenario is pag uwi nila, kakaunting oras lang yung in-spend nila sa'yo, yung magkakasama kayo, ang matatandaan nila yung nagbubunganga ka pa. Huwag mong gawin yan sa sarili mo. Ikaw, imaginein mo, no? Ikaw na yung gumawa ng ano sa bahay, akala mo ma-appreciate ka nila. Tapos pagdating nila, walang ano, walang, "How are you, ma? Kamusta?" ganyan. Paano ka nila ma, "How are you?" Paano ka nila mayayakap? Eh, pagdating nila, nagbubunganga ka na. Siyempre, magiging aloof sila, no? So don't do that to your family. Don't do that to yourself. Save yourself from all of those, okay? So, it is very important that you communicate with your partner. Ask, anong nangyari within the day? How are you? Are you tired or whatsoever? Now, if you have any chores na pwede mong gawin, pagkagaling mo, di ba? Or nag-dinner, ikaw magligpit ng plato, ikaw maghugas ng plato. Help! Hindi lang yan ang trabaho ninyo, mga tatay. Hindi lang Pag-provide for the family ang trabaho natin, kaya rin natin maghugas ng plato, kaya rin natin maglaba, okay? And hindi yun dapat ginagawa kung kailan lang tayo available, no. It should be a give and take and a mutual situation dapat na hindi lang kung kailan ka okay maglaba, doon ka lang maglalaba kasi ginaganahan ka. Pero how about those other weeks na punong-puno na yung lagayan ng ano, ng damit natin? Sino maglalaba? Okay? So it has to be a very good conversation. So dapat pag-usapan ninyo 'yan ng mag-asawa para ma-maintain natin ang maayos na relationship sa bahay. If maayos ang relationship ng mga mag-asawa, maayos din ang magiging kahihinatnan ng ating mga anak. So, yon. Everything has to start with communication. So, ayun lang guys, and I hope that you like this video. If you like this, please click subscribe, follow, like my pages. I am on TikTok, I am on YouTube, and also on Facebook. You can find me there, okay? So this is my family real talk, and I hope that you watch my next video. Ayun lang. Bye-bye, everyone!